Hello mga busing, good day sa inyo naman tanan da. Updi nyo naman ko subong adlaw kay malagaw-lagaw naman ta. Kay medyo daw naboring ko sa kabuhi ko sa Camalig. Lagaw-lagaw naman ta sa iban nga pungsod, mga busing. Kag didto naman ta manginaon, mga busing, kasurumod sang permi lang uga akon sud-an. Yun di kaka. Ari, mga busing, o, ginlawig-lawig ko na da akon karbaw. Pagkatapos ko gali lawig sang akon karbaw, mga busing, nagdiretso na ko pa New Zealand, mga busing. Pag-abot ko sa New Zealand, mga busing, nakita ko di nga akon amigo ari di sa gali mapakarga sang tubo, mga busing. Nami gali diri sa New Zealand, mga busing, kay may tubo man sila gali. Daw ara lang ta sa Negros gali sini, mga busing. Pag-abot sang amigo ko sa tubangan ko, siling ko, "Papap bi anay, dol." Perte gali kanami pamatian iya papap, mga busing. Nagdugang gid akon bala kagwapuhon, mga busing. Pati, pero kung gusto mo, PM mo lang ko, kay ma-chat-chat ta nga duwa, yun di kaka. Ari gali, mga busing, wa i-flex ko lang mga tapasahero sang akon amigo, mga busing. Mga gwapuhon man ni, mga busing, amo na nga nabaton sila pakadto di sa New Zealand, mga busing. Mga taga didto man na gali sa amon, mga busing, sa Purok Payo, Barangay Kamingawan, Kabankalan City, mga busing. Paldo na di ang ila nga sweldo ya, mga busing. Dira dampi, mga busing, nagkarga na sila dayon. Mga pisan-pisan gid nga mga tao ya, ako ya nagsabad-sabad naman di, mga busing, oh.
Laksa kami, day. Buligan niyo kami, mga busing, di, oh.
Mga busing, gwapon.
Are, oh, pinakagwapo di nga.
Gwapo.
Uno, segunda. Segunda, guys. May segunda, may tersera na eh. Tersera. Kambyo lang, ah.
Ari gali, mga busing, i-flex ko lang ang bulan sa New Zealand. Perte gali kasanag diya sang bulan sa New Zealand, mga busing. Amo na nga daw hindi lang sila nakapuyan, mga busing, kay gab-i diri sa New Zealand. Paglantaw ko sa akon nga silipon, mga busing, ala 1 na gali sang kaagahon. Ati ginhagad ko na lang sila nga manyapon eh. Dala pamahaw, mga busing. Pero kay daw way pa man sila kuno nagutom, mga busing, at tapuson na lang gid nila karga, mga busing.
Para duro diretso gid kuno ang ila nga pahuway na, mga bossing. Insaktuhan gid na, mga bossing, maghumok ang dinosaur nga sud-an nila karon. Kay 10 na ato ka tuig, mga bossing. Pati, joke lang, mga bossing. Baboy na gali ang ila karon sud-an, mga bossing. Amo na sila kapalangga sang ila amo diri sa New Zealand. Tungod nga perti sila ka mga pisa. Ara gali, mga bossing, o, ang amigo ko nga driver owner sang trucking diri sa New Zealand, mga bossing. Amo na siya ang pinakagwapo, tisoy, kag mabuoton diri sa New Zealand nga driver, mga bossing. Ari pa gid, mga bossing, i-flex ko lang akon isa ka amigo, ah.
Amigo ko, mula. <laughs> Mula ba sa panit? Ayaw, di ba?
Ari pa gid, mga bossing, o, i-flex ko lang ang pinaka big boss gid diri sa New Zealand, si Ryan Gallego. Available man ni sa gali, mga bossing. Ti girls, ano pang ginahulat-hulat nyo? I-PM nyo na ko para maka-chat nyo ang akon nga big boss diri sa New Zealand. Ti dira na lang kutob, mga bossing. Makaon na kami, ah. Bye-bye, I love you. Thank you for watching. Mama chup chup, ah.